Aries, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Aries, sa two-digit number ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number six, number two at number two, at sa lotto ay number twenty-four, number thirty-three, number eight, number forty-five, number sixteen at number forty-one, na gabay ng kapalaran.
Taurus, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Taurus, sa two-digit number games ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-one, number eighteen, number six, number thirteen at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Gemini, sa two-digit number ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number eighteen, number twenty, number thirty-one, number five at number fourteen, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Cancer, sa two-digit number ay number five at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty-six, number twelve, number nineteen, number forty-two at number fourteen, na gabay ng kapalaran.
Leo, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Leo, sa two-digit number game ay number seventeen at number five, at sa three-digit number game ay number six, number four at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-six, number twenty-four, number five, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Virgo, sa two-digit number ay number sixteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number three, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-four, number sixteen, number thirty, number eight, number thirty-three at number forty-one na gabay ng kapalaran.
Libra, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Libra, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number ay number three, number five at number two, at sa lotto ay number eight, number twenty-nine, number ten, number thirty-three, number seventeen at number twenty-five, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Scorpio, sa two-digit number games ay number eleven at number sixteen at sa three-digit number ay number six, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number nineteen, number thirty-three, number seventeen, number thirty-six at number two, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Sagittarius, sa two-digit number games ay number six at number five, at sa three-digit number game ay number six, number four at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number ten, number forty-two, number nineteen, number six at number thirty-three, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao, na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Capricorn, sa two-digit number games ay number eleven at number fourteen, at sa three-digit number ay number two, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-four, number thirty-one, number twenty-nine, number six, number eleven at number fifteen, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Aquarius, sa two-digit number games ay number eleven at number thirteen, at sa three-digit number ay number five, number four at number one, at sa lotto ay number twenty-one, number twenty-four, number fifteen, number thirty-one, number forty at number four, na gabay ng kapalaran. Pisces, kung may pag-iyak ka lagi sa iyong mata at isipan, at wala nang nadarama ng kasiyahan sa pagkikita ng tao na dating minamahal, ay huwag kang magtiis sa ganyang sitwasyon, lalo kang nagkakasala, magsabi ka na, para parehas kayong makalaya sa mga nadarama. Pisces, sa two-digit number games ay number ten at number thirteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number thirty-one, number twenty-four, number nine, number twenty-seven, number forty at number ten, na gabay ng kapalaran.